Ayon po sa ating masugid na source, nasa Senado na po yung issue na to kay SEATAO. Yes, nasa Senate na mga ma'am sir, at pinag-aaralan na po ito nila Senator Bato and Sir Koko Pimentel. Sir, kung ano man yung mga agam-agam natin, mga agam-agam ninyo, halimbawa man na hindi ka bilib, hindi kayo bilib sa ginagawa ng S E C ngayon para matulungan tayo makuha yung mga pera natin sa New SEATAO Corporation. Ngayon, kung hindi kayo bilib, meron kayong mga hinaing sa S E C, mga ma'am sir, I suggest mabuti na i-raise nyo yan sa Senate, no? Sa Senado nyo na pag-usapan yan, yung kung may problema man kayo sa S E C, sa S E C. Kasi mga ma'am sir, yung mga ganyang komplikadong usapin, lalong-lalo na kung involved dito ang gobyerno, mas maigi na mapag-usapan yan sa Senado. Hindi yung uh, bira tayo ng bira, no? Uh, kung uh, masama yung loob natin sa progress na ginagawa na pagtulong sa atin ng S E C, ayan, i-raise natin sa Senado. So, wag na natin dagdagan pa yung mga stress natin na tayo mismo, ibabanatan natin yung uh, Securities and Exchange Commission, mga ma'am sir. Sinasabi ko sa inyo mga ma'am sir, wala kayong mapapala dyan, no? Huwag niyong kalabanin ang gobyerno dahil wala kayong mapapala dyan. Matatalo lang kayo. Yung mga, bina, yung mga binabato natin na issue sa S E C, for example sa SOCMED. Kasi mga ma'am sir, kung S E C, yung S E C yung palagi natin na binabato at, at yung S E C yung i-complain natin mga ma'am sir, make sure lang na meron tayong basihan. No, meron tayong proof sa bawat uh, binibitawan natin, no? Kasi gobyerno yan mga ma'am sir. Kapag kayo kinasuhan ng libel, for example, ng S E C, yung hinahabol ninyo na pera sa SEATAO, kulang pa yan pang piyansa sa inyo. Alam niyo ba kung magkano ang piyansa sa kaso na libel? So, mag-isip tayo mga ma'am sir. Huwag tayo mag masyadong uh, magpadala sa bugso ng damdamin natin, di ba? Mamaya kulang pa yung uh, pera na hinahabol mo sa SEATAO, di ba? Kapag kinasuhan ka ng S E C, kinasuhan ka ng gobyerno dahil sa mga pinapakalat mo, dahil sa mga pinagsasabi mo sa SOCMED na walang basihan. Okay lang sana kung merong proof, matibay-tibay na proof, may matibay tayong pruweba. Kaso mga ma'am sir, talo tayo dito once na kinasuhan tayo ng uh, gobyerno ng S E C, no? Nakuhaan ng screenshot yung mga pinagpo-post natin na walang basihan. Sinasabi ko sa inyo mga ma'am sir, yung problema nyo kay SEATAO, madadagdagan yan. Kaya mag-isip-isip tayo mga ma'am sir, mag-ingat tayo sa mga binibitawan nating salita, sa mga G C, sa mga F B group. Akala nyo ba walang nagmamasid dyan na taga S E C? Or ka, kung hindi man taga S E C, may kakilala sa S E C. Di ba? May kakilala na taga S E C. Ano ba nai-screenshot yung mga pinopost natin? Mga pinopost natin dyan. Okay lang sana kung kaya natin <laughs> panindigan hanggang sa huli, hanggang sa makasuhan tayo, no? Paano kung dahil dyan maipakulong pa tayo? Dahil nga nagpapakalat tayo ng mga, alam niyo yun, ng mga impormasyon laban sa kanila.
Kaya nga sabi ko sa inyo mga ma'am sir, kung may nakikita tayo, kung may nakikita kayo na kakulangan, di ba? Lapses ng S E C. Ito na yung magandang pagkakataon na sabihin natin to sa Senado. Pero huwag na tayong bumanat ng bumanat sa SOCMED kung ano mang pinaglalaban ninyo. So ngayon naman mga ma'am sir, if ever, di ba? If ever, kasi nasa Senado na pinag-aaralan na lang tong ano na to, eh, issue na to kay SEATAO. Source natin about dito mga ma'am sir, siya mismo, siya mismo ang nagdala nito sa Senado. No, kaya magpasalamat tayo sa kanya dahil kumikilo siya ng tahimik lang, no? Uh, naidala nila ito, no, sa Senado ng tahimik. So nagulat na lang tayo nasa Senate na. So if ever na maimbitahan tayo sa Senado, no, maimbitahan kayo sa Senado at tinanong po tayo kung tayo, kung tayo ay nag-file na ng complaint, mga reklamo natin dito sa issue na to sa SEATAO para makuha yung mga, uh, mga pera natin. Ano mga ma'am sir, kung sakaling tatanungin tayo ng Senado kung nag-file na tayo ng complaint, 'di ba? About dito sa issue na kinakaharap natin, makuha, mabawi yung mga pera natin sa New SEATAO Corporation. Sa tingin ninyo mga ma'am sir, ano ang sasabihin natin? No, ano sa palagay ninyo yung uh, masasabi natin kapag tayo ay tinanong kung uh, lahat ba kayo ay nag-file na ng complaint, no, nakapag-submit na ba kayo, ang hinihingi sa inyo ng S E C? Kasi magbe-base pa rin sila mga ma'am sir sa S E C kasi government to mga ma'am sir. And yung S E C, yan pa rin yung susundin nila. Sa ayaw at sa gusto natin, sa S E C pa rin sila magbe-base. Ngayon tatanungin, oh S E C, may mga nag-submit na ba ng mga, meron na iilan, ganito, ganyan. So baka pag malaman ng Senado na, ito pa lang ang nagsasubmit ng complaint. How about the others? So hindi nila alam kung saan sila, kung saang panig sila, naguguluhan pa, ganito, ganon. Ay nako mga ma'am sir, baka doon pa tayo sabunin. Diba? Ba- baka doon pa tayo pagalitan. Mapangaralan pa tayo doon, nakakahiya. Diba? Ah, hindi pa umiinit ang usapan, pinauwi na tayo. So kung babalikan natin yung in-advise natin ng, ng S E C, no mga ma'am sir, ano ba yung in-advise sa mga umattend ng meeting before? So in-advise tayo na mag-file ng affidavit complaint. So merong binigay na template. So paano ba sisimulan to, yung pag-file na to? No, paano ba mag-fill out? So ako, humingi ako ng copy ngayon, no, doon sa kasamahan natin. So, na nanghingi ako ng copy ng template na yon. So, para makapag-fill out na rin. After ma-fill out, ipapanotaryo natin yan mga ma'am sir. And then, take note mga ma'am sir, yung panotaryo, di naman po yan kamahalan. Uh, hindi yan lalagpas ng five hundred. So, baka mga sa three hundred, three hundred fifty pesos lang po yan. If ever na yung mga attachment na kinakailangan isubmit, naka-prepare na, so isi-send lang natin yan sa email. No need na po tayong pumunta mismo sa S E C kasi nga, syempre, hassle na rin. So, kung pwede na, i-email na lang natin yan mga ma'am sir.
I know sila Professor Vincent, yung ibang mga kasamahan natin, nakapag-submit na mga ma'am sir. So, tayo, ano bang desisyon natin, di ba? <laughs> Ano bang inaantay natin? May inaantay pa ba tayo? So, kailangan kumilos na tayo. Ang mahalaga dito, meron tayong ginawa, di ba? Meron tayong hakbang na ginawa, kumilos tayo. Hindi tayo nag-antay lang, hindi tayo ngumanga lang, mabalik man o hindi, no? Mabalik man o hindi yung ating mga kaperahan. At least alam natin sa mga sarili natin na meron tayong ginawa. Again, mga ma'am sir, ah, sa opinion ko, ha, yan po ay pera ninyo, no? Pera natin, yung nilagay natin dyan. So, hindi po pera ni Kwan, hindi pera nino. So, if ever man na nasubmit na natin yung affidavit complaint na yan, no, sa S E C, so, ang S E C, meron naman yung mga abogado, ang S E C, sila nang bahala maghanap ng lawyer about dito sa issue na to para mabawi ang mga pera natin. So, so hayaan natin na maipasa sa kanila to after natin mag-submit ng complaint. Kasi sila na yung tatanungin, oh, ano nang, uh, ano nang balita? Oh, nakapagpasa na pala ng complaint ang mga seller. So, nasaan na kayo? Oh, ano nang sunod ng ha- hakbang ang gagawin ninyo? Ganito, ganon. So, tatanungin sila, di ba? Again, mga ma'am sir, mahirap kalaban ang gobyerno kung kakalabanin natin ang S E C. Walang kasiguraduhan na mananalo tayo, no? Kung sa SOCMED lang tayo nagpo-post ng mga hinaing natin sa Securities and Exchange Commission, no? Yung mga doubts natin, yung mga duda natin sa kanila. So baka gam-, gam-, gagamitin lang yan laban din sa atin kasi maaaring sampahan pa tayo ng kaso na libel. Yun nga sabi ko sa inyo, kung walang basihan, kung wala kayong matibay na ebidensya sa mga <laughs> pinagsasabi ninyo sa media. So meron akong kakilala, mga ma'am sir, na meron siyang kakilala doon sa S E C. And nakakarating sa kanila yung mga report na yan na may nakikitang mga usapan sa ganyan, sa Y T, sa, sa Facebook group, sa mga Facebook group ng SEATAO. So alam din ng S E C, mga ma'am sir, nagbabasa sila. Kaya mag-iingat tayo, mag-iingat tayo sa mga binibitawan natin. Mamaya, meron kang, uh, pinost, no? Nag-comment ka, ganito, ng very private na mga statement and also wala namang, uh, basihan, no? And uh, na-screenshot yan at pinadala sa S E C ngayon. Ngayon, naghahanda na sila at para kasuhan itong uh, nagbibigay ng mga statement sa SOCMED, no? Mga naninira. So, mga ma'am sir, <laughs> sinasabi ko sa inyo, madadagdagan lang po yung mga problema natin. O, doon tayo sa madali na alam natin, wala tayong masasagasaan, no? Hindi madadagdagan yung problema natin. And also, uh, meron tayong kahit papaano uh, ginawa, no? Hindi lang tayo nag-antay. So again, maganda-gandang balita to na nasa Senado na, no? Dapat matuwa tayo mga ma'am sir na nakarating to sa Senado. Baka naman meron siyang mga nalulungkot dahil yung issue natin ay nakarating sa Senado. So dapat po ay matuwa tayo dahil isa to, isa to sa magandang uh, pangyayari or mangyayari. Possible na masolve tong issue na kinakaharap natin, mapalabas kung sino yung mga nasa ilalim ng New SEATAO Corporation na to. Kasi, kasi walang mukha eh. Hindi natin alam.
Kung ano itsura ng mga yan. Si Dylan din ba? Nak- nakita nyo na yung itsura niya? So, hindi pa. So, ang Senado, kapag naka, nakarating sa Senado, so malalaman natin kung gumagamit lang ng mga fake na pangalan yan, dyan na talaga magkakaalaman.